Hi guys! Welcome back to our channel. Narito tayo ngayon sa... Saan nga tayo? Narito tayo sa Robinsons Galleria. Kakain kami sa... So, um, watch for our episode.
Oo, yung vlog kong Many.
Ating provider
Saan? Dito tayo?
So ayan guys, ganito po yung ambience dito sa Many or Many Unlimited Topokki. Yan, parang regular mga samgyup siya. So heto na nga, kukuha na kami ng mga pagkain dito sa Many. Siyempre kukunin namin yung pinakamasasarap, diba? Para hindi lugi sa bayad. So ayan, nauna na si Tan pumili. So sabi niya siyang kukuha sa mga meat at ako naman sa mga side. So ayan, pinili ko na agad yung mga gusto ko. Especially yung fish cake, paborito ko yun. So ayan, pinapili kami ng soup. Ang pinili namin ay yung laksa.
Ito, pinicturean mo na.
Simple lang yung pagluto nito dahil dati nang may flavor yung kanyang sabaw.
Nakuha ko na lahat ng meat.
Parang hot pot style nga. Ilalagay mo lang dito yung mga side dish na gusto mo.
May rice ako kay.
Wow.
Magkikimchi ka ba? Pwede ka sa kimchi?
Hindi.
Ayan, medyo maluluto na yung aming sabaw. Medyo di lang namin gusto yung lasa ng sabaw kasi medyo matamis siya.
So, tig-isa tayo dito, mga ano.
So napansin namin medyo matamis din yung mga meat. Siguro sa marinade ang ginamit nila.
Hindi tayo kumuha ng mga sauce. Ayun ako, ito, ito ako. Ito pa.
Dito po kami nag-enjoy sa side dish dahil napakasarap na kanilang mga side dish. Especially yung fish cake, paborito ko po talaga yun.
Ano laman ito?
Ito gyoza, masarap din to.
Hindi ko alam. Kinuha ko lang. Ha? Gusto mo tikman? Ayoko. Kim lang?
Disclaimer lang po, kung kukuha ka po pala dito ng pagkain, dapat po yung kaya mo lang na ubusin kasi pag hindi mo po naubos, babayaran nyo rin po yun. Or may additional charges. Mukhang napasarap yung kain namin ni Tan, kaya napagpasya namin mag second batch. So ayan, kumuha na kami ulit. So overall po, nasarapan naman kami dito sa Many Unlimited Topokki. Ito po yung aming ratings.
Ah, ito, hindi ko ito nakuha kanina. Tsaka
At dito na po nagtatapos ang aming vlog. Thank you for watching and don't forget to click the subscribe button para updated sa amin. Thank you.